Ano?
Kumikimat pa eh.
Kumikimat pa eh, no?
Ano?
Oo, oh, game na.
Yan, kailangan gilitan natin nang matanggal yung balat.
Ganun ba yan?
Mga katropa pigs. Then, ngayon kukuha tayo ng abo para paghila natin ng balat. Mali yata.
Mali yata.
Ah, ganun pala yun.
Sasama yung balat.
Eee!
Tapos, hihilahin natin.
Sarap!
Then, ngayon, gigilitan natin dito.
Ayan na.
Yan. Hilahin natin nang maiwan yung paa. Pag maiwan yung paa, ay hindi. Kaya natanggal na yung ano.
Gumagalaw pa siya, no? Gumagalaw pa rin yung paa, oh.
Baka nainiwanan mo ng pamao na.
Mamaya. Paborito itong pagkain ni Brad Otep dito sa amin.
Ilak yan.
Si Brad Otep.
Oh, yung isa mo.
Kaya, ilan ba yan?
Kailan?
Sino ang huli niyan?
Sila kagabi.
Buti ba? Ay!
Ay! Brad
<laughs> Ay, uwi pa din.
Masama ba yun?
Nakakamagain ng naiyan. <laughs>
No, nakakamaga ng ano mo kay.
Hindi naman eh.
Lampang ihi. <laughs>
Nakatali.
Pagkakataya to. Hindi kaya mo sa balat niya sa kanya ni.
Yun, ang gusto kong mangyari.
Yung ano? Ay, hindi tanggal.
Kasama pa.
Tama pa ah? Ah, ganun pala yun.
Hindi ako matay kasi pag may ano, tira siyang malangsa pag siya may ano.
Madami po.
May balatan eh.
Ah! Oh, Brad, diyan muna.
Saan? Lagyan mo dyan. Meron pa?
Hindi pa.
Ilan na huli? Ay, gumagalaw pa, no? Oh? Gumagalaw pa. Kaya nasa kawali na. Ilan niya, Mak?
Hindi na natutunay makitang iba.
Alin dito?
Nahuli mo?
Tatlo.
Okay. Tunay ba ito?
Yan, madami yan.
Ah, marami.
Tunay ba ito?
Tunay yan.
Tunay ba yan? Paano mo nalaman?
Pakilala siya. Tunay akong palaka.
Ayun pala, pwede na yan. Yay! Wawa naman ito.
Naitanong ko nga rin kay Teka kahapon kung tunay yan. Sabi niya tunay daw eh.
Kumakain ka na ito, Brad?
Oo naman. Paborito kaya yan.
Kaprito.
Ito yung nakahuli niya, no? Bilisan mo, Makay. Mauna ka na dun. Sa ano, magano ka pa ng luya eh.
Ay, ah. Ay, pero. Lalagay ko na natin yung akin.
Ay, gumagalaw pa talaga eh. Oh.
Killer ng palaka at palos.
Oh.
<laughs> Hindi lang palos, pati baboy.
Ilan ba yung huli kong ano? Ilan ba yung huli namin palos? Kagabi.
Gumagalaw pa eh.
Oo.
Wala na ulo.
May 15 kaya yun?
Ano, ito yung ulo niya, may Bluetooth to. Yung ulo niya may Bluetooth doon, kaya gumagalaw pa.
Bluetooth.
May Bluetooth mo. <laughs>
Ay, ano to yung puso?
Oo, isda.
Oo.
Saan?
Ano yung puso niya, oh?
Saan? Walang puso.
Ayun, oh. Tumitibok ba?
Nakamo balat ng camera. Oh, mapulay pa yun.
Ayun, gumagalaw po.
Kinagatan niya na limatik kaya pumulo.
Ang galing ano.
Ah, ganun? Pero tunay yan.
Tunay.
Peace.
Hindi ko huhuli na hindi tunay.
Sa amin na marami na sa palayan.
Baka naman duprog.
Eh, hindi. Mindoro pa, yung ano naman yun, yung
Yung madilawang ka dito eh.
pag binato mo ay ano, pag binato mo ay nagkakaroon ng katas-katas sa likod.
Oo. Saka umaano pati lumalagotok.
Paano niya yun nahuli, Maki?
Meron mo.
Nakipaghagadan mo sa kanya doon sa ano, tubig. At mabilis sa kanya lumayo eh.
Uy.
Tayo na.
Tara. Ano, marami pa yan?
Ano ba natin, Brad?
Ha?
Kapag kayo.
<laughs> Ano ba oras na? Alas 11, alas 12.
Oh! Saan daw? Sige, balik na lang kami dyan.
Awan.
Alas 11 na.